What's up, mga kapartner na Tatak Prestone? Nandito tayo ngayon sa Banawe, Quezon City para sa ating Sugod Kalye. Hatid sa inyo ng Prestone. At tayo maghahanap ngayon ng mga ating matutulungan sa ating roadside assistance, no? Kasama pa rin ng Prestone. Tara, hanap tayo. Saan ba tayo makakahanap dyan? Woo! At yan na nga mga partner, tiga mo, may nakita tayo doon na namomroblema yata, nasiraan. Makakamusta nga natin kung ano ang problema niya. Tara, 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 tara. Kuya! Ano bang problema <laughs> natin dyan? Kasi kita ko medyo namomroblema ka eh. Ano bang sira ng sasakyan natin?
Oo nga eh. Overheat na naman yung sasakyan ko.
Overheat! Bakit kaya? Kasi medyo painit na rin, eh, no? Kaya traffic <laughs> na rin, no?
Kaya nga, saka sobrang init ng panahon ngayon eh. At traffic pa.
May solusyon ako dyan actually, no? Hatid sa inyo ng, pare, no? Harap ka dyan, no? Tatak Prestone yan. Tatak Prestone. Alam mo ba na ang Prestone ngayon may bagong produkto. Tawag namin dito ay Prestone Car Specific Coolant. Bale, for example, itong sasakyan mo, Honda, may specific na coolant para dyan sa sasakyan mong Honda.
Oh, ganun talaga?
Oo, bago yon. Ano ba ginagamit mo dito? Tubig pa yata, no?
Tubig lang eh.
Tubig, nako. Dapat coolant na ginagamit mo kasi pag tubig, una, yung tubig na yan, hindi naman yan sinadya para sa radiator. Kaya pag umiinit, katulad niyan, traffic, mabilis yan mag-evaporate. At ang kasamaan pa niyan, pwede pang magkalawang yung radiator mo pag tubig lang. Actually, kung tubig lang, sensitive pa radiator dyan eh. Pero kung coolant ang gagamitin mo, perfect na perfect yon sa radiator. At lalo na ngayon, dun sa Prestone na car-specific coolant yung sinasabi ko sa'yo, mas lalong na aakma yun dun sa mismo mong sasakyan. Nasaan na ba yung ating produkto dyan? Ito na, ito ang Magic Prestone Car Specific Coolant. Kulay blue para sa Honda. Pero same product din, pwede rin to sa Nissan tsaka sa Subaru. Ito gamitin mo. Tignan natin mamaya, baka matulungan ka namin at umokay na yung sasakyan mo. Gamit lang itong Prestone Car Specific Coolant para sa Honda mo. Ito kuya, yan ang ating Magic Prestone Car Specific Coolant. Yan, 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 yan. Saktong-sakto. Kulay blue, no? Para sa mga Honda products. At meron pang ibang mga brands actually na specific para sa car brands. Meron pang Toyota, no? Meron din pang Suzuki, meron din pang Mitsubishi.
So, punta ka lang dun sa mga ano mo, suking tindahan ng mga Auto supply.
Okay na.
Sabihin mo lang yung brand ng kotse mo, tapos bibigay sa'yo yung car specific coolant. Okay na, napuno na, kuya.
Okay na, okay na.
Subukan mo mamaya-maya, pahingahin mo lang ng konti, start mo, at sure na sure ako, hindi ka na mag-overheat hanggang sa patutunguhan mo. <laughs> At hindi lang yon, pati sa future ano mo, pati sa future biyahe mo.
Ayos na ayos ang Prestone ah.
Ang Prestone, tandaan mo kuya, ang tubig madaling mag-evaporate, no? Ang coolant, dahil sinadya yan sa sasakyan, mas matagal yan mag-evaporate at hindi pa kakalawangan ng kotse mo. At dahil dyan, may pamigay pa sa amin. Oy, may pamigay pa raw tayong Prestone t-shirt. Buklatin natin. Bigyan ng t-shirt yan. Tatak Prestone. Tatak Prestone, kuya. Sali ka sa aming Facebook page na Tatak Prestone Facebook group. Sali ka doon. See you there. Salamat at sana nakatulong kami ng Prestone sa'yo. At safe.
Maraming salamat.
Oh, safe travels kuya. Safe travels, safe travels. Tara, hanap pa ulit tayo ng iba pa. Baka meron pa tayo dyan. Wow!